Good morning mga kasweet. So November twenty-seven today. No, balik school ulit sila after Thanksgiving. Ito problema, tingnan nyo to ha, itong daan na to, bagong aspalto yan, no? Pero merong isang portion dito na ayaw nilang i-aspalto ang daanan. I don't know the reason why. Ah, bagong aspalto yan, walang mga potholes, lubak-lubak, di ba? Pero itong kakaliwaan ko dito sa seventh Street, pasensya na kayo ha, medyo hindi pa ako naglilinis ng kotse. Ah, ito po, sasabi ko sa inyo ha, naliko tayo dito. Ito, yan. Nagpa-park ako dito pag sinusundo ko si Adam James. Pero tignan nyo, lubak-lubak yan, tog, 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 tagpi-tagpi, ginawang tagpi-tagpi lang. Nagtataka ako. Lahat, inaspalto na. Ayan, oh, yan, nanginginig pa, bug, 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 naririnig. Lahat inaspalto na. Oo, ito. Itong naunang inaspalto, di ba? Lahat. Pero siya, yung daan na yon, ayaw. Ano kayang meron dyan sa mga may, may <laughs> baka hindi nagbabayad ng tax yung ano dyan. Yung may-ari ng mga bahay. <laughs> Exempted sila sa pagbabayad ng tax. Kaya exempted din yung lugar nila na hindi i-aspalto. Ito, bagong gawa to nung ito lang last week. Nung nag-Thanksgiving kasi hindi ganon traffic. O, ito rin mga kababayan. <laughs> O, kasi ito, ayan, ito rin, laging lubak dito. Yan, tinagtagpi-tagpi lang. O, tagpi-tagpi, dug, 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 dug na naman tayo. O, ayan po, siya po. O, may kakasalubong akong farm equipment. O, o ayun, siyang nag-hold ng traffic. <laughs> Bye-bye.